Oy, mga parekoy, kumusta mga parekoy? So, once again parekoy, Boy Luga Vlog. So, siya nga pala mga parekoy, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe mga parekoy. Ha. Siya nga pala mga parekoy, good morning. So, kumusta? Medyo umabot na ata ako ng 5 araw, hindi na ako nakapag-vlog mga parekoy. So, kumusta na kayo mga parekoy? Siya nga pala mga parekoy, so nandito ako nga pala ngayon sa loob ng sasakyan. Halata naman. <laughs> Joke lang. So mga parekoy, kasama nga pala, pupunta pala tayo ngayon sa <clears throat> city dahil kukuha tayo ng stock ng itlog dahil after 4 months mga parekoy, hindi na ako nakapag kumpra ulit ng itlog dahil umuwi nga ako ng Bohol. So ngayon, balik na naman tayo sa ating kunting kunting negosyo at saka munting negosyo na maliit lang talaga mga parekoy, itlog. So siya nga pala mga parekoy, samahan niyo ako mga parekoy, punta tayo doon sa kukuha tayo ng itlog. So tara!
Ayan, mga parikoy, dito na tayo sa downtown. So, di ba napakita ko sa inyo yung sitwasyon ng kalsada dito? Kung gaano ka traffic. Dati kasi traffic, grabe talaga. Ngayon, hindi na masyado dahil nga sa ECQ ngayon sa Cagayan de Oro eh. So, ayan. Kaya ako lang lumabas mag-isa dahil bawal pag may ibang kasama, lalo na pag hindi po talaga kailangan lumabas ka. Ako lang po mag-isa. So malapit na tayo doon mga parikoy sa pupuntahan natin, kukuha na tayo ng itlog. Tara. So yan mga parikoy, nandito na tayo. So wala pa ata sila si Tito eh. Kasi yung tito ko kasi yung nagdadala ng itlog dito sa building eh. Parang wala pa kasi nandyan pa nakatambay pa yung mga tao eh. Yan oh. So antayin na lang natin mga parekoy. Siguro baka nandito na yun maya maya. Tara, baba tayo mga parekoy. Pakita ko sa inyo yung loob mga parekoy. Yung mga itlog. Na kung saan ako kumukuha ng mga itlog. Bus. Videoan ka na ako kay basid na yung kuan.
Basin
Basig makalimot ka og mas di na ako'y 5,000. Di ba te? Oh guys, nana ang mga itlog guys, oh, puro buwak. Ah, may nakuha na te. Kana ako tanan ba? Ha? Wala di ay. Ah, huli na lang ko eh.
Ito yung mukha niya. Yung kuha. Medium? Okay, medium. So guys, dito na kami sa ano area kung saan ako kukuha ng itlog. Yan, oh. Daming itlog kaso nga lang may mga may-ari na. So 3 na lang kukunin ko. Parikoy! Parikoy! 3 na lang akong kuhaon. Wala na may itlog.
Oo, oo.
Ha?
Pwede yan, mag-try na lang.
3 na lang.
Tapos yung customer mo, isa na.
Pag walay 3, 4. Patay tayo eh. So yan guys, daming nakaabang na mga customer pagdating ko dito. Grabe. So talagang agawan ng mga itlog yun mga pare ko eh. Ang dami pero puro na may mga nagmamayari niyan. Wala. Ayun oh. Kasi yan sinasakyan ng tito ko. Ano lang, multicab. Malataro Farm.
Rin ko ani kan
Loh, ano yung muna kutsaraon te?
Di kay nahulog anak ko ani pagkikot sa
Nagabuak?
Palago na kaon, no?
Unsa man na ka ng large na no?
XL.
XL?
Nabasa ni.
Dali ra mabuwak lagi ng XL. Kani po dalistan ito kay para dili mabaho.
Pila 30 ka small? Kaon magyapon ay balhin magyapon na.
Ah, okay. So mo nang area diri guys kung asa ko nagkuha itlog. Tilingkod sa ko ha. Mga pare ko, wala kasi dito yung manager eh. Kaya ako dito upo. Ako dito yung magano na, mag-manager-manager muna ngayon. Wala, sana may makuha tayo ang itlog mga pare ko. Ang dami kasing customer. Bless muna tayo sa tito natin para bigyan tayo kahit dalawang tray. Duha lang ka tray. Isa, duha. <laughs> Yan, tito ko guys. Nakita niyo na dati sa vlog ko guys ba? Yan, shout out sa tito ko guys. So siya yung nagdadala ng itlog dito. So sana makakuha tayo. Te, ha, ako ate wala.
53 ka kuan.
Bisag lima lang ka tray. Yan guys. Daming customer, daming tao mga pare ko yun. Sana makakuha tayo kahit mga 10 lang. Pila na yung medium to? Tayo diri. 1.
150 ra.
Ha?
150 ra na din eh. Dito 155.
150 diri?
Labaw dito 5 sa farm.
Medium? Nya ang large nimo?
Labaw tanan presyo sa farm. Labaw dito 5 kaysa dinhi.
Isa diri mas barato dito.
Barato dan eh.
Ah, din eh. Ah, lagi. Ang magasto naman ko dito to. Gasolina. So yun guys, ito na yung presyo ng itlog guys. So controversial, di ko papakita sa inyo, bawal. Bawal yan, kaya di papakita. Ayun, daming customer mga pare ko yun. So yan, sana maano-ano ko, kahit konti lang. Guys, napakita ko na sa inyo. Dami. Daming itlog, dami naman customer, wala rin. Sana maiwan, kahit mga 10 lang, pwede na, okay na ako sa akin.
Dugangi na isa.
Kanya ra kay.
Lubi lang dayon sir.
Ba, pa, pag-abot nimo, nana po ko, di pa po ko dugay. Si ate, shout out kay Ate Cherry. Ate Cherry, ito sa ko. Busy man si Ate Cherry, nagkwenta. So, yan pa rin ang presyo ng itlog mga parikoy tulad dati nung nandito ako. Ganun pa rin. So, dito ako pala kumukuha ng stock. Kasi hindi na ako pwede doon sa bukid eh, dahil bawal nga. Kailangan natin ng passes, kailangan natin ng ano, maraming papers para makapunta tayo doon. So, dito na lang ako sa building kung saan ako kumukuha ng itlog dahil ano kasi mas malapit dito. So, deliver natin to dun sa mga suki natin mga parikoy ng mga ano, mga tindahan. Negosyo itlog, butang nga man iglugaw itlog dayon.
Sagol dai, sagol.
Oh, sagol man itlog lugaw. So tawag na na lumigaw. <laughs> Binli ko pare kuya, bisag mga crack lang mga pare koy.
Ay, pirmi na.
Oo. Kaya akong ihalog lugaw. Pila mo tay? Gamay lang. Ah. So yan si tatay, nakadala rin ng itlog. So sige, kuha lang mo. Binli lang ko ninyo 3. <laughs>
Uno kasmo nimo nung ba? Pwede mo medium. 15?
So yun na lang yung mga unang customer mga parikoy dahil siyempre mamaya lang ako eh. Pag may mga matira, okay sa akin na yun. Te, na kay mga 80 ka mabilin?
Na.
Ha?
Na.
80 ka 3.
80 pieces.
80 <laughs> ka 3 lagi, dili itlog. 80 ka buok. Patay na. Sao na lang. Asa rin si ate di? Absent eh. Absent.
Nagkuhan daw siya na magpatupok sa siya.
Ah, patupok. Ah.
Siya bana, oh, siya bana.
Sayang ba na? <laughs> Saan te? Wait, napulo lagi. Og na medium na pulo. Ano? Oh, ano na lang.
Na, na, na.
Hala, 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 ni pulis.
So pagmas mo kay 500 ra ba? 500. <laughs> May pulis mga parekoy. Ayan mga parekoy, so nakakuha na tayo ng itlog. Yun nga lang, hindi nga lang marami, yan konti lang. Ano? So yan. Oh, kasi nga ano, marami din kasi talagang kumukuha ng itlog mga parekoy dahil nga ano ngayon yung itlog mga parekoy, demand mga parekoy. So siya nga pala mga parekoy, salamat pala sa lahat ng aking mga supporters. So shout out pala sa inyong lahat. So thank you so much, sana tuloy-tuloy pa rin yung suporta nyo sa akin, sa lahat ng aking mga ginagawang mga videos, mga vlog mga parekoy. Sana hindi kayo magsasawa sa akin. Tapos ano, para subaybayan nyo pa rin yung mga lahat ng mga video ko nga ginagawa ng mga kalokohan, sa mga seryoso, sa mga funny. Hindi naman funny talaga eh, pero <laughs> hindi, joke lang mga parekoy. Sana salamat mga parekoy. Sa nga pala mga parekoy, ah. Huwag nyo kalimutan pala mga parekoy na mag-subscribe sa aking YouTube channel mga parekoy. Boy Lugaw Vlog mga parekoy. So, marami pa tayong gagawin mga videos mga parekoy. Yun nga lang, hindi tayo nakapag video ng mga 5 araw dahil nga busy ako, dahil meron ako mga pinupuntahan na kasi nagbakasyon ako ng Bohol, mga limang araw hindi ako nakapag-video. So yan. Yan, bumalik na naman ako ngayon sa aking ano, munting negosyo. Itlog na susupply ako. Ay kahit papano naman meron naman kita, kahit papano may kunti. At least meron tayong maiipon kahit papano. Tulad ngayon sa panahon ng pandemic. Siya nga pala mga pare ko, huwag niyo kalimutan pala na mag-subscribe sa kay ano, Marisa Plants Collection, Pasuki Fishing, Mr. J Mix Vlog, at saka kay ano, Kulot Boy Kulot Vlog. Huwag niyo kalimutan din pala nga mag-subscribe sa kanila mga parekoy. Sana suportahan din ninyo sila lahat mga parekoy. Mga ano ko yun mga parekoy, mga kaibigan ko yun, mga legit din yun mga parekoy ng mga vloggers. So, thank you mga parekoy. Tara, uwi na tayo dahil tapos na. So, sa sunod na naman tayo mga ano, videos. Eh, di-deliver ko na yan sa mga lahat ng aking mga suki. Doon lang sa bahay to kasi marami namang tumatawag pag kailangan nila ng itlog. So tara, uwi na tayo mga parekoy. Bye bye.